Hello guys, welcome to my another vlog. Eh, guys, isa natin ang ating mangga di kalabaw. Ayan guys, so oh. may mga bunga guys kaso konti. Ito yung inaket ko guys, sobrang taas na ito yung pangbinta, binibinta ko guys sa dagat. Kaso ko konti lang bunga guys. Ayan ang mangga. Ayan guys, oh yun oh. o. Pero kahit pa paano, hindi ko alam alam kung pwede ito pong pinta. Kaso ko konti lang. Malalaki kasi ito. Di tulad sa trabaho guys na ano. Ayun o. Ko konti lang. Nung nakaraang season, marami puno ito eh. Kaso ko konti lang dito guys. Ito yung mga matat kasi ito. Mangga di kalabaw eh. Mangga, mangga di kalabaw di bato tin ya. Ayun no? Meron mga ako kunti lang. Logi, to guys, logi. Logi negosyo gusto ni kung ano. Pangkain na lang talaga to. Malas yung manin. Dati dami kong ibenta, ayan na. Ayan guys, so ayan. Yun. Ayan o. No? Oh. Kitang kita guys. Ayan o. No? Oh. Tidin natin yan no? Gitna. Kunti lang talaga. Kaya wala. May yung ano. May yung manggali mesis. O diba dito na lang sa manok. O, kitang yung manok guys. Di masarap tinula daw eh. Pula. Ayan o. No? Oh. Manok na chicken. No? Sarap tinulang nito guys. Oh. Parang gusto mong ito guys ah. Tanda na nito guys. Okay guys. Bye bye na guys. Ako'y papasok na naman.